And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need.
Ayun, magandang uh, gabi mga katambay. Magluluto tayo ngayon. So, kailangan magluto kasi talagang walang choice. Yung pagkain talaga namin sa mess ay hindi talaga uh, pagkain Pinoy. Hindi mo talaga makain. So, ito. Nag-prepare na ako. Yan. Kunting carrots at patatas. Haluan ko ng konting hotdog. So, yan. So, at uh, ito, nilalaga ko na yung karning babs. So, ayan. Tapos, haluan lang natin siya ng siya ng siyempre, ito, baka naman, Mama Sita's. Yan. Siyempre, hindi mawawala yung ano natin. Hindi mawawala yung ating Magic Sarap. So, ayan. Ayan yung ating lulutuin ngayon. Pakukuluan lang natin yung ating uh, karne para malinis. Matanggal yung mga... Kasi frozen na po siya. Binili ko siya sa Abu Dhabi nang bumaba kami. So, ngayon, nilagay ko sa ref para may maluto, may maulam pagka kailangan. Pasensyahan nyo na yung aming mga ano, mga nakasabit sa likod. Yan. So, ayan na lang. Tingnan nyo yung aking uh, plant, plantitos. So, ayan. Oh, taba na. Oh. Yan. Uy, naiinitan. So, side natin. Yan. Money plant po yan. Yan. So, yan. Hintayin lang natin to na kumulo. Tapos, titimplahan na natin. Igigisa na natin. At, yan. See? May, kung makikita nyo, dugo po yan. Yung mga puti na yan. Yung mga, ano, na frozen. So, kailangan tanggalin para malinis. Kailangan natin siyang tanggalin. Tapos, pagkulo niya, huhugasan natin yan. Pag uh, malambot-lambot na, huhugasan natin para malinis bago natin igigisa. So, balikan po natin mamaya mga katambay.
Five minutes later.
So, ayan. Igisa na natin. Igisa natin yung ating karne.
Yan. So, palalambutin lang natin saglit. Ipakuluin lang natin. Balikan natin mamaya. Mga katambay, palal ano lang natin ng konti. Yan. Kulaan natin ng konti. Nilagyan ko na ng sili para medyo kumagat yung anghang. Tapos pakukuluan natin. Yan. Tapos balikan natin ulit mamaya. Yan.
Two hours later.
So ayan mga katambay, yan na. <clears throat> Hinalo ko na yung hinalo ko na yung carrots at saka patatas para lumambot. Papalambutin muna natin. Tapos saka natin lalagyan ng seasoning ng Mama Sita's. So balikan natin ulit mamaya mga katambay.
Six and a half hours later.
Ayan mga katambay, yung ating final stage. Luto na po yan. Pinapakulo ko na lang, pinapakuluan ko na lang para lalong lumambot yung karne. Mas masarap. So ayan na po. Kulong-kulo na, kumukulo na, kulong-kulo na. So ayan. Konting kulo na lang to mga katambay. Sulit na to. So ayan na. Kain na na mga katambay. Bye-bye.